Hello po mga kalaki, ayan. Nakatanggap po tayo ng mga balato mula kahapon. Nakaipon po tayo ng 4,000 po mga kalaki. Ayan. 4,000 po ang naipon po natin mga kalaki. At gusto ko po, i-share ko po ito sa inyo mga kalaki. I-comment mo nga dyan kung bakit kailangan mo ng tulong na kahit konti lang bibigyan kita. I-comment mo kung ano ang dahilan mo para reply, para i-chat kita, replyan kita, at para maipadala ko sa iyo ang tigpa 500 siguro, pwede ng 8. 8, okay? At least tumutulong tayo unti-unti ha mga kalaki. Ayan po, sa inyo na lang po yung mga binalato sa akin, yung mga nanalo po nakita yung pinost po natin. Okay? At syempre po ngayong gabi po, ngayong April 2, ngayong gabi alas 7 ng mga kalaki. Bukod po rito sa pamimigay natin ng mga tulong po na maliit, uy, wag niyo naman akong binabash. Hindi naman ako mayaman eh. At least tumutulong ako. Yung daming mga bashers dyan eh. Ayan po, hindi lang mabigyan ng lucky numbers, binabash na ako. Wag ganun. Ayan po. Looking forward po tayo, at least may natutulungan po tayo na iba. Okay? Sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan mga kalaki, magsusumada po tayo ngayon ng 2 digit uli. At ito po ay sa mga Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila po mga kalaki. Ano po? Okay, yung mga pamigay po natin mga kalaki. At sa mga senior citizen po dyan, lalong-lalo na po yung mga may mga sakit dyan na wala pong pambayad ng ospital, na mga pambili ng gamot, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Nawa po mapanalo ko po kayo. Okay, umpisahan na po natin ngayon mga kalaki. Good luck!